Hello guys! Heto na naman ang aking mga mini vlog. As usual, pasukan na naman kaya isang taon na naman tayong maghahatid at magsusundo. Nag-aantay na nga kami ng tricycle na masasakyan papuntang school. Medyo maaga nga ang kanilang schedule ngayon, six thirty ng umaga. Very good nga ang aking bunso dahil malakas nga ang loob niya ngayon at hindi na siya umiiyak kapag iniiwanan. Pagkahatid nga namin ay hindi muna kami umuwi at nag-aantay muna kami ng mga thirty minutos. Pagkahatid ko nga kay bunso ay pupunta nga muna ako sa palengke. Naglalakad na nga lang akong papuntang palengke. Maaga pa nga kaya magandang maglakad-lakad muna. At buti na nga lang sumikat din ang araw. Isang linggo kasing panay ulan dito. Pagdating ko nga dito sa palengke ay dumiretso nga muna ako dito sa may bayad center at magbabayad nga ako ng kuryente at tubig. Dahil nga kahit isang buwan pa lang ang iyong bill ay mapapadalhan ka na nga ng disconnection. Para hindi tayo maputulan ay magbabayad na nga tayo. Pagkatapos ko ngang magbayad ng kuryente at tubig ay bibili naman ako ng isda at ito ang tilapia ang binili ko, dalawang piraso. one hundred sixty nga ang kilo nito at kaparehas na nga ng kamatis. Magkaparehas na sila ng presyo kaya bibili ka na lang ng isda kaysa kamatis. Dito naman ako sumunod pumunta sa bilihan ng mga frozen foods. Tatlong klase lang nga mga mare ang aking nabili dito dahil nga kaunti na lang ang aking budget. Bibili nga lang din ako ng limang pirasong talong sa halagang sampung piso. Dito nga lang ako namili sa first class dahil mahal nga ang mga magagandang talong. Pati nga talong ay napakamahal din. Kulang na nga ang isang daan kapag nagluto ka nga ngayon ng ulam. Dahil ang presyo nga ng bibilhin ngayon ay napakataas. Bumili nga lang din ako ng bagoong alamang at dumaan din ako dito sa may bilihan ng mga school supplies. Bumili nga lang din ako ng sampung pisong malunggay at pagkatapos ko ngang mamalengke ay maglalakad na nga lang din ako pauwi sa bahay. Sayang din ang twenty pesos kapag sasakay pa nga ako sa pag-uwi. At andito na nga ako sa bahay, hindi pa nga ako nakapaghugas dahil nga maaga nga kaming umalis kanina. Maghuhugas nga muna ako at magluluto nga ako ng bagoong alamang. Naghiwa na nga ako ng bawang, sibuyas at karne na isasahog ko nga dito. Piniga ko nga muna ang alamang.
At pagkatapos ko nga magluto ng alamang, ay ang partner nga nito ay magpiprito naman ako ng talong. Bago ko nga iprito ay hiniwa ko nga lang ng mga ganito para mas mabilis ngang maluto kapag ganito nga ang mga hiwa. Pagkatapos ko nga magprito ng talong ay isusunod ko namang iprito ang ham at nagprito nga lang ako ng mga limang piraso. At eto na ang aming ulam ngayon. Hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Bye-bye! Matsala!